Kasi ko, hindi ako makabasa dahil malabo na yung mata ko, nawala yung salamin ko kagabi. Paborito ko itong bigkasin sa pagtitipon ng mga manunulat. Sa mga manunulat. Ikaw, ikaw nakasiping ng pluma, kay saan nga ba pupunta? Manungaw ka sa bintana ng kaluluwa at butasin ng mga mata ang pader ng pagkaaba. Bawat mansyon at palasyo'y silipin ng mga kwarto at matutong magatado ng bituka't mga apdo. Ikaw, ikaw na utak manunulat, ay dapat mamulat sa mga larawang sa kwadro'y nagsugat. Ilang mumong kanin at ulam na hangin ang tinititigan ng matang malungkot sa mesang lansangan ng humpak na pisngi, butuhang dalirit pudpod na sapatos, palad na naglintos sa pambubusatos. Pag iyong nakatas ang pait at dusa ng patak ng ulan, sa bubong na pawid, sa hig na kawayan, sa langis at grasang sa matay umilam, sa ugat ng brasong kinain ng laman, sa dugong tumigis sa mga lansangan, sa bundok at parang, saka malalaman ng siklab at alab ng isang paglayang iyong pupuntahan.
Welding and fabrication, refrigeration and air conditioning.